nakita guys may nag parang may kitlat kitlat guys may ano talaga dito guys may nakatira talaga dito Tignan nyo guys oh kitlat kitlat sya guys oh, oh. yon guys oh yon pero dito sa kabila guys wala naman oh wala naman guys di ba dito lang ang may kitlat guys oh napansin nyo guys yan guys oh para siyang ayan guys oh ayan kita nyo yan guys dito guys kabila wala naman guys di ba wala wala naman siyang kidlat pag dito tayo wala oh yan So, may attract, may, uh, may gravity siya na nanggaling sa puno. Yan guys, oh. Yan, oh. Para siyang may kitat, guys, oh. Diba? Kita niyo yan, guys. Oh. May aura siya, guys. May aura. Tinawag nila na aura. May gravity siya sa puno na 'yan. Baka may laman talaga 'to, guys. Uh, isang nilibing ng mga hapon. Oh. May ano siya. Kasi 'yung ginto, 'yung ginto kasi, guys, may aura 'yan. 'Yan oh, malalaman nyo 'yan pag do. Oh. 'Di ba, may kidlat-kidlat siya, guys. Oh, kaya may nakatira diyan hindi natin alam pero dito sa kabila guys yan guys oh, part dito guys oh, parang may kumikidlat guys no oh oh yan wala naman dito sa kabila guys ayan guys ho oh, ilipat natin ang anunsyo. Wala Talaga siyang kidlat, guys. Dito lang ang may kidlat, guys oh. Pagmasdan guys. Ayun, guys oh, may kidlat, guys oh. Wala, guys. Uyun, guys oh. Part dito, guys. Grounded para siyang ano, guys, grounded it. guys oh. Ayan guys oh. Wala jan. Pero dito. Oh. Okay. Ayan guys so Napansin ko lang kanina guys Habang ako ay nag nagbibidyo parang may kumikidlat siya guys Ayan. nangangalay na ako guys oh. parang may nakatira talaga dito yan guys so parang may kumikidlat ba diba? so dito sa kabila wala naman wala naman guys so ba diba? wala oh, wala namang kidlat wala namang kidlat dito bakit dito may kidlat banda rito guys o oh. yan guys oh. may kidlat guys no. Oh. so nai, may gravity siya na ano baka ito tirahan nila yung hindi makikita o oh, yan guys oh. oh. yan kita nyo yan guys o oh. Oh, may kidlat guys no. So imposible mangyari 'yan. Parang may malakas ang aura diyan, may ano oh, tawag nila super power. <laughs> Pero dito sa kabila guys, oh, wala naman guys Oh. oh. Pag dito natin iharap guys, wala naman diyan. Oh. Wala 'di ba? Wala siyang kidlat. Wala naman tayong ang kidlat diyan, oh. Pero pag dito natin iharap guys May kidlat siya guys Yan o no? oh. Yan o no? oh. Yan guys o oh? Okay so Di ba may kidlat oh. So hanggang dito lang guys Kababalaghan